Hello guys! Welcome back ulit sa aking channel. Ako nga pala si Grace Channel. For today's video, meron naman akong bago i-share sa inyo. Ito ay tungkol sa ating alagang aso.
Oh my God! Wow!
At kung isa ka dyan, sana panoorin yung video na ito hanggang sa matapos. At sa mga bago pa lang dyan, sana suportahan nyo ang aking channel. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, at pakishare na rin at para makatulong tayo sa iba. So, intro muna tayo guys. So, ayun nga guys, meron akong bagong na-discover tungkol dun sa may garapatang alagang aso. So ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo para naman makatulong kahit papano. At itong content na ito ay nire-recommend ko sa mga lahat ng mga may alagang hayop. Pwede ito sa pusa, pwede rin ito sa aso. So ayan guys, ang tagal ko nang naghahanap ng gamot para dun sa aking alagang aso. Pero lahat ng ginagawa namin, halos araw-araw mong tinatanggalan ng garapata pero parang ganun pa din, parang walang pagbabago, parang mas lalo patang dumami. Sinubukan ko siyang lagyan ng powder, pinaghalo ko na, nilagyan ko na ng Zonrox yung tubig niya, pero parang kinabukasan parang lalo atang dumadami, namumulaklak pa nga eh. Kaya sabi ko na kinikilabutan na ako, muntik ko na nga ipamigay yung aso ko eh. So ayan guys, naawa naman ako. Sabi ko, anong gagawin ko? Buti may nagbigay sa amin ng shampoo. Ayun, pinasubukan niya yung shampoo. Salamat nga pala sa biyanan ko na nagbigay ng shampoo. So ayan guys, nag-research ako sa Shopee. Meron akong nakitang nagta-top 1 siya dun sa merkado. So sinubukan ko kasi maganda naman yung mga feedback niya. Nakuha ko lang siya ng 108 pesos, tapos naka-free shipping pa ako. So, ayun. Ito siya, oh. Ayan siya. Isang banlaw lang, guys. Tanggal agad yung garapata ng aso mo. So, ayan. Siyempre, papaliguan mo muna bago mo ilagay ito. Ang nakalagay dito, i-shake daw muna bago gamitin. Tapos, papaliguan mo muna yung aso mo bago mo isprayhan ito. Tapos, i-spray mo sa buong katawan. Iwasan yung mata, ilong, at bibig. Tapos, wag daw patuyuin at wag punasan. At bawal din to sa pregnant and lactating dogs.
At wag din daw lagyan nito kung ang inyong aso ay nilalagnat o nilalamig o may trangkaso. Kapag may dandruff lang daw, 3 times a week mo lang siya gagamitin. So, ayan. Pag meron siyang garapata o di kaya galis, kahit daily mo na siyang ilagay tuwing after ng niya maligo. So, ayan. Napaka-effective nito guys. I-recommend ko talaga to sa inyo kasi kaya bago ako gumawa ng video, sinubukan ko muna. Kasi syempre ayoko naman ng mapapahiya ako, diba? Kaya sinubukan ko muna. So, ito, effective naman. Kawawa nga lang yung aso ko ng kinagabihan. Hindi siya nakatulog. Iyak lang siya ng iyak.
Hoy! Natutulog ako! Nagising ako sa bunganga nyo!
Siguro nababalisa siya dahil nga sa dami ng gumagapang kasi nag-aangatan yung mga garapata niya. Tapos nag-aanuhan na nagagapangan sa pader. Yung pala, nag-aalisan na sa katawan niya. Kasi nung pinaliguan ko siya nung umaga, nakita ko, halos puno na talaga yung balat niya. Sobrang daming, ano, halos di mo na makikita yung balat niya eh. Tapos yung tenga niya, namumulaklak na yung, ano, yung garapata. Parang napanghinaan na ako ng loob na sabi ko sa asawa ko, ayoko na mag-alaga ng aso, ipamigay na lang yan. Kasi minsan gumagapang na sa higaan namin. Tapos minsan nasa pader na. Eh, yan pa naman ang kinatakutan ko, yung garapata talaga eh. Baka mamaya biglang pumasok sa tenga ko, sa tenga namin. Kaya dun sabi ko, pamigay na lang yung aso na yan. Kasi wala rin naman, ano, parang lalong padami ng padami.
Pwede na!
Puti ka mo. Naisip kong umorder sa Shopee. Hello guys! Welcome back ulit sa aking channel. So, meron tayong unboxing ngayon. Ayan, nag-order ako dahil maraming garapata ang aking alaga. So, susubukan ko kung gaano. Galing pa to sa Shopee. Ayan. Oh, maliit lang siya.
Ito siya. Ayan. 100 ml.
Siyempre, kailangan muna natin paliguan yung ating alaga bago natin isprayhan na ito. So, nakalagay dito, anti-garapata at anti-galis. Paano daw gamitin? Kailangan i-shake muna bago gamitin. Tapos papaliguan daw muna bago isprayhan. Lahat daw ng katawan ng aso, wag daw isali yung mata, ilong at saka yung bibig. Wag daw patuyuin. Ganun lang guys. Subukan natin. Yan. Nabili ko lang to ng 108 pesos sa Shopee. Papakita ko sa inyo yung shop niya. Dahil naka-free shipping ako, kaya 108 lang yung nakuha ko. Yung binayaran. So, ayan, may nakalagay pa ang original. Maganda naman yung feedback niya. Namamatay naman daw yung mga garapata at kusang nagsialisan. Kaya susubukan ko to sa alaga ko. Papaliguan ko muna. Tara!
So, ayan, dapat araw-araw mo talagang lalagyan ng parang perfume na napakabango. Parang perfume ng aso. Ganun pala yun. Kailangan may perfume din yung aso para hindi siya lalapitan ng garapata. At ngayon, araw-araw ko na siyang pinapaliguan. Kasi dati, once a week ko lang siya napapaliguan eh. Pabayaan ko na rin, kaya lalong dumadami. So, ito lang talaga. Order ulit ako nito. Pang 3 days niya na ngayon. So, ngayon, walang-wala na talaga yung garapata. Parang hinahanap-hanap ko ta nga yung ano eh, parang nasanay na akong may garapata siya eh. Ngayon, kahit sa paa niya, wala na. May makita ko sa pader, mga pagapang-gapang, pero aalis din siguro yun kasi may ini-spray na ako sa katawan niya araw-araw. So, sana guys, may natutunan kayo sa aking video at sana nagustuhan nyo. Paki-subscribe, like, at paki-share na rin guys para makatulong naman tayo sa iba. Maraming salamat guys. Thanks for watching. Bye-bye. See you in my next vlog.